Naka-sensor po yan. Ayan.
Ngayon naman mga kailaw, i-testing naman natin sa DMX kung gumagana. Subukan po natin.
Morning mga kailaw. <laughs> Ngayon mga kailaw, meron tayong puntahan ko daw po sa lugar nila kasi meron daw po siyang papaayos ng mga ilaw. Pupuntahan ko po mga kailaw. Malapit lang po ito sa lugar namin. Diyan lang po sa Tampak. Yan. Magpapadyak lang po tayo para naka-ride na rin. Palabas na po tayo sa amin. Yun mga kailaw, maaga pa lang. Pawis na pawis na ako. <laughs> Nakakuha pa rin kasi ako ng pasahero kaya may sumakay po sa akin. Ngayon diretso na po ako ngayon doon. Yun mga kailaw, ilang minuto na lang, malapit na po tayo. Ito po yung dinaanan natin. Padyak lang po ginamit. <laughs> Kasi wala naman talaga ako ibang service. Bisikleta at padyak lang ang ginagamit ko. At least nakakarating naman po ako sa lugar na kailangan kong puntahan. Hindi nga lang bang malayuan. Ang ganda po ng view dito, oh. Nilakyan na po yung kalsada niya. Saka yun, dun, ang ganda ng view. Oh, green na green. Maganda pa rin talaga dito sa probinsya. Ayun, yun, malapit na po tayo. Doon na lang po tayo sa unahan, lampas ng padyak. Ayan, ito po ang lugar ng Tampak. Gasolinahan dyan. Yung sa may dilaw na yan. Diyan tayo. Doon sa may bahay na green. Doon tayo pupunta doon.
A few moments later.
Eh sir, nandito na po tayo mga kailaw. Ayan na po si sir. <laughs> Ayan na po yung ilaw niya. Ay sir, mga speaker niya oh. May sound system ka pala.
Ha?
May sound system ka pala.
Oo.
<laughs> Kompleto oh. Ayos. <laughs> Yan, ayusin po natin. Power amp niya sir oh. Power amp niya. Light stand. Sir.
Dibilin.
Ah, Dibilin Audio.
A few moments later.
Yun na po mga kailaw, na pick up ko na po yung Par-Led pala ang ipapaayos ni Sir Daniel. Pinick up ko na lang po kasi sa bahay ko gagawin. Wala po kasi akong dalang gamit.
A few moments later.
Yun na po mga kailaw. Ito na po yung pinick up nating ilaw. Gumagana po ang digital. Ang problema po, wala po siyang ilaw. Kahit i-select natin. Mga kailaw, binuksan ko na po. Yan na po ang laman niyan. Yun. Ito yung digital niya. Kailangan din natin linisin ang loob niya kasi marami na rin siyang mga alikabok. Ayun. Kailangan nating i-brush yan para maging malinis po siya. Kailangan po natin mag voltage check kung mayroon po bang output para dito sa ano, sa lens, sa bulb, sa LED bulb. Kasi chinek ko naman ng lahat ng mga bulb niya, halos good naman yung output niyan. Dito mga kailaw, tinanggalan natin tong digital board. Tetesting po tayo bakit walang ilaw, walang output. Pansinin niyo yung mga pyesa niya, niliit, pero meron naman tayong ano, meron tayong lens. Yun mga kailaw, yung isa papalitan ko po ng tack switch. Palitan ko ng bago kasi minsan gumagana, minsan ayaw. Kaya palitan na po natin ng bago. Nilinisan ko na rin po ang loob niyan. So yun mga kailaw, umiilaw na po siya, yun oh. Naka sound activated. Nagka-problema po pala yung ano niya, capacitor. Saka mayroon po siyang isang resistor, sobrang liit. Hininang po natin yung resistor niya, saka sa capacitor mayroong problema. Ayun, okay na po siya oh. Kasi ganito kailaw, minsan nagagawa pa, minsan hindi na rin siya nagagawa. Lalo na po pag tinamaan tong main IC niya, itong dalawa. Minsan kasi wala na rin nakukuhang pyesa, lalo na yung maliliit na piyesang yan. Yung iba, buti at naayos pa. Ayun. Nakasensor po siya. Ayan o. Ayan, umiilaw siya. Okay.
Yun, malamang ganun din ang naging sira yung dalawang yan. O, yun mga kailaw, oh. Yun, kailangan lang nating linisin lahat saka babad para sure.
Ngayon naman mga kailaw, i-testing naman natin sa DMX kung gumagana. Subukan po natin. Nakaset po yan sa 1, nakaset po sa A113, nasa scanner 8. Ayan. Ang master po niya, ito. Yun, gumagana po siya. Ang master number 1, ang kulay number 2. 3, green, blue, 4, 5, white. Ang 6, strobe light. Ang 7, automatic. 8, speed. Pag sinagad natin to, sensor. Yun, gumagana po siya mga kailaw. Okay na po ang mga Par-Led ni sir.
Yun mga kailaw, ito na po yung tatlong inaayos po sa akin ni Sir Daniel. Salamat po Sir Daniel sa pagpaayos po nitong Par-Led. Ayan na po, gumagana na po siya. Naka-sensor po yan. Ayan. Check! Hey, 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 hey! Ayan. Okay na. Rush po yan. Meron po kasing Par-Led na yung parts mahirap hanapin. Meron din naman na available po sa akin. Minsan wala. Talagang mag-aantay po tayo. Ayan, meron tayong available kaya okay naman po. Natapos po kaagad siya.